Magandang umaga guys. Nagdilig-dilig ako ng mga halaman guys. Tapos mangunguha pati, mag-harvest pati ako ngayon ng siling haba pang sigang. Kasi hina-harvest ko na sila guys, gawa ng may nangunguha dito sa aking pananim. Kunti lang naman to guys, pero harvesting ko na. Nauna pa silang manguha sa akin eh. Tinanim ko nga to guys kasi para makapagbenta ko. Tapos ngayon, mauuna pa silang manguha. Kaya harvesting ko na to guys. Ibebenta ko dun sa may talipapa, dun sa may amin. Unahan ko na sila. Ayaw ko pa sana tong pitasin guys eh, kasi palalakihin ko pa sana. Kaso nga lang eh, mga pasaway yung mga nangunguha dito guys. Ayaw man lang magpaalam. Ayan guys oh. Hindi ko alam guys kung tama ba tong pagpipitas ko guys. Araw-araw na lang guys may nawawala. Nag-aabang ako na lumaki. Inuunahan nila ako. Tapos ayaw nila magpaalam. Yan naman guys, oh, tirik na ang araw guys oh. Nagdidilig ako tapos uunahan pa nila ako. Kaya tanggalin ko na lang sila guys. Kahit kunti guys, ibibenta ko doon sa may talipapa sa amin. Doon sa may kanto namin guys, may talipapa doon guys eh. Pwede na siguro to guys. Ayan oh. Pwede na to. Mga ano guys eh, inaabangan ko nga na lumaki-laki guys para ibebenta ko.
Mama, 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 mama,
Eh hindi eh. Nauna pa sila sa akin. Ilang puno lang naman itong mayroon ako guys oh.
mama, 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 mama,
Tatlong puno lang yung nabuhay.
mama,
Oh. Oo. Di na mo, mangingitim ka na niyan. Kasama ko yung apo kong makulit guys. Unahan ko na sila. Yung aking mga bell pepper guys, so malaki na din. Oh. Malaki na rin. Na. Malapit na piyesta dito sa amin guys, kaya tamang-tama. May magagamit kaming pang minodo. Ayan guys, so madami-dami din naman guys. Oh. Kahit bilhin yan to ng 10 piso, okay lang.
Pwede na siguro to guys, o panglagay sa sinigang. Oh, no, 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 bad. Bad yan, bad. No. Bad yan, bad. No, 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 no. At sayang ang bulak. No, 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 no. Nakakatuwa guys, oh. Pag masipag ka lang talaga magtanim guys, oh. Pwede mong ibenta, pwedeng ano, pang... Ah, tika lang, tika lang, tika lang. Pang sariling ano, panglagay sa sinigang. Tanggalin ko na to guys. Kahit medyo maliit. Sa unahan pa ako ng mga nangunguha na yun. Malay nyo, bayaran niya ako ng 20 guys, oh. <laughs> Madami-dami rin to guys, oh. 5 piso daw to dun sa talipapa guys, eh, oh. Oh, malay mo. Bayaran niya ako ng 20 nito guys. Oh, malaking tulong na rin. Unahan ko na sila. Eh, na, na, na. Dito, dito, dito. Dito. Pwede na kaya ito. Tanggalin ko na rin siguro guys. Para isang bintahan lang. Pwede na ito. Ito pwede na to panglagay sa ano, sa sinigang. Tapos mangunguha rin ako ng kamatis. Kasi may medyo pula-pula na dito guys, oh. Oh, wag mo apangan yung pananim natin. Ayan guys, oh. Tingnan mo guys yung sili ko. Ayan, oh. Pwede ng 20 pesos siguro yan. Ayan, may pulang kamatis na dito guys. Naipit na, oh. Oy, dito, dito. Baka mahulog ka dyan sa balon. Dito. Ayan, naipit na siya. Kuhanin ko na guys at hinog na, oh. Pwede nang pangbenta guys. Ay, no, no, no. Boy, ay, nako. Pinitas niya guys, oh. Hilaw pa. No, si Lola lang magpipitas. Bawal ikaw. Ito, pwede na siguro to guys. Siya na lang magpahinog. Nahihinog naman to doon sa habang ano, habang nasa tindahan niya guys, nahihinog naman to. Pwede na to. Ako, kulit ng aking apo guys. Napitas yung hilaw pa.
Ito kaya. Medyo pula na eh. Dito, dito. Tanggalin ko na siguro to guys. So medyo pula na.
Mama, mama, mama.
Ha? Na, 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 na. Dali. Huwag mo apakan yung tanim ha. Oo, huwag kang aapak sa tanim. O, dito ka, dito ka. Naku, baka mahulog ka dyan. Dito, dito. Halika na, halika na. Dun, dun, dun.
Dudu.
Oh, oh, see, ayun, tawid ka dyan. Oo, oo, oh, maapakan.
Ano yung, ano yan?
Talong. Oh, mamamatay kaya yan?
Patay yan. Hindi yan mabubuhay.
Yung, ayan yung isa eh, oh, nakatayo na yung isa.
Oo.
Baka mabuhay. Ayan yung isa, oh.
Ang galing ang talong na yan.
Doon kay Libe.
Dapat maliit pala, kinuha niyo na.
Kaya nga, eh, kahapon lang niya sinabi sa akin eh. Itanim ko daw eh. Halika na, okay. Oh, halika na, dali.
Ha?
Oh, yung car, yung bike mo. Yung bike mo. Yan na, at mainit na. Ay. Aking ano. Oh, halika na, halika na. Alin? Oh, hayaan mo na yan dyan. Dali na. Dali.
Tulak mo bike, tulak ang bike. Sakay ka sa bike.
<laughs> Ayaw sumakay eh. Gustuin pa niya magtulak.
Dadali ang paa mo.
Oo, oo, oo. Oh, sige, matuka ka. Siya, dito muna tayo.
Ngayon yung kasi ang bike.
Ay, Kuya Nico, kuha ka. Siling ano, pangsigang.